Ma'am, sandali lang, ma'am.
Mo yung lola ko!
Ma'am, sandali lang po. Hindi po kayo pwede rito.
Lola! Tutulungan ko na po yung lola. Lola! Yung lola ko po kasi sinasaktan eh.
Ma'am, di po kayo pwede pumasok sa loob, ma'am.
Kuya, kailangan ko lang po lapitan yung lola ko. Ayun lang po siya. Lola! Kuya, si lola ko po.
Hoy, babae! Paano ka nakarating dito? Sinundan mo ba ako? Ini-stalk mo ako, no?
Hindi na po mahalaga yun, ma'am. Kailangan po natin puntahan si Lola. We need to save her.
Anong save, save yung pinagsasasabi mo? Kaya nga namin siya dinala dito because she's safe here.
Maawa ka na, please. Wag, wag na. Maawa ka, maawa ka. Ayoko na. Ayoko.
Halika dito. Halika dito. Halika dito. Huh? Ha? Maawa sa'yo? Ha? Eh, inuto mo ako ah. So ano, tatakasan mo ako? Mawalan pa ako ng trabaho dahil sa'yo eh.
Sige, sige, tuloy mo. Para tuluyan na mawalan ng trabaho mo. Yan, pag nalaman ng mga pamilya ko na minamaltrato mo ko. Sige, sige, sige.
Talaga ba? Ha? Hmm? Pinabayaan ka na ng pinagmamalaki mong pamilya. Hinayaan ka na rito, binaliwala ka na. Eh sila pa nga nagsabi na disiplinahin kita. Oh, sige. Ano? Gusto mong magsumbong? Sumbong ka. Hmm. Eto. Sige. Ano? Magsusumbong ka pa? Ha? Yan ay kung maririnig ka nila. Eto ang magpapatahimik sa'yo.
Yun po yung akala niyo. Pero ko, sinasaktan po siya ng babae doon. Tignan niyo po.
Ang gagang to. <laughs> Gumagawa ka pa ng kwento. Para saan, ha? Para magkaroon ka ng access kay mama, tapos papalabasin mo na you're the savior, ganyan. And then, you get what you want. Tama ba?
Ma'am, may nangyayari po ba dito? Okay lang po ba kayo?
Hindi po totoo yan. Nakita ko po kasi talagang kinakaladkad si Lola dito ng staff eh. Kailangan po natin siya tulungan.
Isasaksak ko to sa'yo. Pero bago ko gawin yon, dodoblehin, titriplihin ko yung dosage para makatulog ka at hindi na magising.
Ayoko. Wag.
Hindi. Hindi ko muna itutuloy yun dahil baka mamaya mahalata ng mga kamag-anak mo. Ito na lang. Sige. Ano? Buka yung bibig. Dali. Dali. Oh, sige. Dali. Dali. Dali.
Sige, sige, sige. Oh. Ngayon, ha? Yan. Di ka makakatulog. Ha? Magugrogi ka lang.
Tumigil ka na nga. Alam mo, get out of here. Lumayas ka na kung ayaw mo masaktan, ha? Lumayas ka na. Lumayas ka na.
Ma'am, tama na ho.
Get out!
Hindi po ako aalis dito hanggat hindi ko nakakausap si Lola.
Ikaw, huwag kang makialam, ha? Sabi ko sa'yo, di ba, get out. Ang kulit-kulit mo. Alam mo, ikaw kulit-kulit mo. Lumayas ka. Alam mo, nagmamatigas ka pa talaga eh, no? Akin na. Ano gusto mo, ha? Hindi ka ba talaga lalayas, ha? Gusto mong basagin ko yung matigas mong muka, ang kapal mo. Kala mo, may mahuhut-hut ka pa kay mama, ha? Ha? Sige, lumayas ka na nga!
Ma'am, baka maguluhan na po ang mga pasyente.
Ha? Get out!
At baka maingayan.
Hoy, yung babaeng yan ang pigilan mo, ha? Dahil yung babaeng yan, may masamang plano yan sa biyanan ko. Get out, ha? Lumayas ka!
Hindi po totoo yan.
Papahiya ka!
Kaya po ako nandito kasi tutulungan ko po si Lola.
Anong lola? Hindi mo siya lola. At hindi ka namin kaano-ano. At hindi ko hahayaang may manakaw ka pa sa pamilya namin. Guard! Kama yung babaeng yan, palayasin niyo na at wag na wag niyo nang papapasukin dito yan, ha? Dahil yan, pag nakalusot, kayo mananagot sa akin, ha? Layas!
Yes, ma'am.
Here! Layas ka!
Dito na po tayo, ma'am.
Lumayas ka na!
Lola!
Ano pa?
Ma'am, dito na po tayo.
Palayasin niyo yan! Get out!
Lola!
Get... Sige na!
Dito tayo, ma'am.
Lola!
Tayo, ma'am.
Kanina ka pa dito!
Lola!
Layas!
Tayo, ma'am.
Akin na nga yan! Lumayas ka!